What?
Pag ako
Parang dugay ko nagtanawon kong salida.
Nakikinig sa aking radyo. Salamat at ikaw ang napakinggan ko. Nawawala.
Gikit-kit sa ilaga.
Allah.
Kurutan ko sa ilaga.
Hmm? Hikit kita sa ilaga.
Naan kayo maka.
Bi daw. Ay, na din makaon na. Wa na nauro nakunan na. Na maraming nakikinig sa'yo. Sa boses na hinahangaan ko.
Okay, may klase ba?
Talagang idol ko.
Sobrang may klase.
Isipin mo na lang na Asa manghod ya? Wala pa ni uli, oy. Isipin mo na lang na maraming nakikinig sa'yo. Sa boses na hinahangaan ko. Ikaw talaga ang idol ko. Ikaw talaga ang idol ko. Asa mo bag ko yan? Ala, grabe man na. Gutay-gutay na. Naday ni makaon niya. Lugar lagot ka. Hmm? Nagdula ka no?
Wala.
Tanawa ko tsinilas oh.
Ano?
Nagdali ko ako tsinilas, tanawa. Nani siya? Unsa man nimo ko ante El?
40.
Ay, unsa man? Unsa man?
May ano?
Taas ba? Ang kaning dako?
Ano?
Dako imo tiil dai. Ano sa?
Ay, red color. Ano kailas?
Tangan tanawa, pwede ba na brihan?
Ikaw ka na?
Kaning green. Murag dako era man siguro na.
Sige.
Ay. Namin day green kato parehas na size.
Sige ka na size.
Ano daw ang size?
Dako ra kayo? Na isa pa ani. Kani siguro. Ay, 11. Kini. 10. Kulay blue.
Wait lang.
Kana, sakto ra kay sa katong isa dako kayo.
10. 10 1 half.
Ha?
10 1 half.
10 1 half da ay 11 naman ganun.
Wala 10 kailangan. 10 10.
10? Ay, pambata naman ni na diri ah.
Ba, mali ba eh. Ah, pwede.
Kana ray mo?
Ang isa kay 10, ang isa kay dili.
Ay, dere day.
Pero ah, guro na 10.
Unsa man kay mo gitan-aw.
Ah, 10. Ano na siya? 10.
Oh, pares na basta mamali kuan natin. Ay, ambot di pa ni.
10 and 1 half.
Kini siya. 10.
Saan na, oy? Ito lang serious.
Naputol day mo chinilas?
Basketball.
Ano basketball day mo?
Pila te?
1.5. 105 dili 1,000. <laughs>